Maganda naman.
Baho!
<laughs> Ang baho!
Baho! Amoy utot.
Malinis. Baho pa. Amoy utot.
So yun guys, meron nga pala tayong nabili sa Shopee ito. Yan, stink. Lagay natin dito sa microphone. Try natin sa mga tropa natin. Let's go. Par! Par, interviewin lang kita. Ako dito para malapit ka sa mic. Kamusta naman experience mo dito sa ano, sa resort?
Ah, solid par, solid, solid. Solid par, ayos lang. Malinis. Baho par.
Boy, boy, boy. Kamusta ang experience mo dito sa ano, sa resort?
Okay lang.
Ha?
Okay lang, masaya.
Masaya naman.
<laughs> Baho, pre.
Huwag mo mabaho.
Galing nga tayo sa pit mo eh.
Sino makabawi?
Amoy utot.
Amoy utot. Sino makabawi? Videoan mo ako, dali. Dali, tara. Tara, tara. Ayun, silumpot. Ano, tara. Interviewin lang kita. Anong ano, kamusta experience mo dito sa resort?
Ayos naman, maganda.
Maganda naman. Maganda naman.
Baho!
Ang baho!
Baho! Amoy utot. Baho!
Ang baho!
Baho! Amoy utot.
Baho ano?
Ate, kaya pwede pong ano, interviewin ko lang po kayo. Sama ko lang po kayo sa ano, sa vlog.
Sige po.
Bali, tatanong ko lang po kayo. Kamusta naman po kayo dito sa resort? Napakaganda po ng ano, ng resort.
Thank you po. Bali, ngayon po nag-a-adjust.
Ay, gamit na lang po tayo ng ano.
Malakas lang po yung boses ko. Ano po yung unang tanong?
Kamusta po kayo dito sa resort?
Okay lang naman po. Masaya po.
Masaya naman po.
Masaya po, sobra.
Ay po kaya?
Ano, nakaka-enjoy. Parang nag-check-in lang din.
Check in ako. Tapos, bali, gaano na po kayo katagal dito sa ano, sa resort?
Bali, 1 month pa lang po ako na nandito.
<laughs> Ba't po natawa ate? Pagsabi niya ate. Bakit ate, mabaho yung mic ko?
Kay kwento.
Okay na kami dalawa dito.